Hello mga kabady, welcome back again. So for today's video ay meron at tayong bad news. As in mga kabady, bad news talaga mga kabady, kasi yung palay na binudbud natin dito, mga 1 week ka na siguro to, 1 week and 3 days, ay kinain ng daga. So kung kaya't ay atin itong titingnan kung meron pa bang natira mga kabady. So dito rin mga kabady, tingnan niyo yung lupa mga kabady o na pagkatapos ng land preparation. So napakaganda ng lupa mga kabady, yung mga damo niya ay nalata na dahil sa tubig. So dito mga kabady, lilinisin natin yung pilapil niya mga kabady. Kasi isa ito sa dito yung magtago yung mga daga. Dito sa tumatambay. Kapag gabi na, hindi na masyadong mainit, ay yun, naghanap sila ng pagkain at itong ating punlaan, yung ating ay pinagtritripan nila. Kung kaya't yung mga damo dyan na nasa ating pilapil ay kailangan natin yung linisan. Linisan talaga mga kabady. Lalo na dito mga kabady, nakikita nyo sa paligid mga kabady o ay merong mga kahoy, mga niyog, diyan sila nakatago. So tingnan nyo mga kabady yung ano. So ayan, oh, yun mga kabady oh. Yan, oh. Daming damage mga kabady no. So ganyan ang ano mga kabady kapag kinain ng daga yung iyong palayan. So ganyan talaga. Malaki yung damage ng ganyan mga kabady. Kapag hindi nyo linisin yung paligid, ay babalik-balikan yan nila mga kabady hanggang sa maubos yung palay nyo. So ang isa pa sa maganda dito mga kabady ay dapat ay kung hindi talaga sila nandyan pa rin kapag nalinis na yung paligid, ay mag-apply kayo ng kanilang pangpatay ng rat killer tulad ng zinc phosphide. Mabibili lang yun sa mga agrivet yan sa dyan sa inyo. So pwede yun, ipain nyo yung pwede yung painan ng ano ng luto, ng kanin. So yun, tingnan nyo mga kabady, ang laki ng damage oh. So kapag yan ay pinabayaan natin, siguro mga 100% mamatayan mga kabady. So yan no. So maraming kinain mga kabady. Kinuy-kuy nila at kinain yung mga batang punla kasi matamis itong mga ganitong ano mga kabady. So yan. So doon sa kabila mga kabady, yung hybrid, ito kasi yon, ito yung inbred. Yung hybrid natin na punla, hindi yon kinain kasi ang paligid doon sa atin doon, yung ano niya, area niya, ay walang masyadong niyog, walang mga kahoy-kahoy na nakapaligid, no. Kasi kapag merong mga damo-damo, mga kahoy-kahoy, yan, mga, lalo na yung niyog, diyan sila magtatago, magbabahay. So kinakailangan talaga mga kabady na linisan ito. So ayan mga kabady, si Jason's. So marami ang ating ano dito mga kabady, no. So tingnan yung lupa mga kabady, ang ganda na oh. Oh, putik. Yan yung ganda kabady kapag ninublob ng tubig yung mga damo. Magiging fertilizer ito sa ating mga palay mga kabady. So ganyan ang paglinis mga kabady. Gamit yung lagaraw at saka yung kahoy na parang nag-V mga kabady, ay malalata na yung ano, yung mamapuputol yung mga damo. So yun, hanggang doon mga kabady ay hinagbasa natin, no. Kinuhaan natin ng ano para hindi makaano itong mga at mga ilaga, mga daga. So pupuntahan natin doon yung isang tao natin mga kabady na sabi niya ay nakita niya yung mga ilaga kagabi, kasi kagabi mga kabady pumunta siya dito upang manghuli ng ibon, mamusil ng ibon gamit yung airgun. Pag gamit yung flashlight ay nakita niya yung mga ilaga na kumakain. So tingnan natin mga kabady yung kanyang sinabi.
Kita na ng pupila.
Asa man sila muyo day ani aning ani?
Lapil.
Ah. Daghan na pong tagura na ug ani ra agad dong naidong luwang ato ah. Nadlaw nang pud ni. Pusing lagi boys.
Ay.
Ay.
Papakatagay, pusing.
Ha?
Papakatagay man may pusing.
Hait na nang imong kuan. Lagaraw nimo.
Oh, may hospital sagbot.
Ani day manago ni mga ilaga day aning ngani.
Parang nga nagyan ano yung sagsag ng sagbot. Sabi eh, kanan naga na pag-iwag ha. Ano to kuno duman ano kilid wa mahuman to.
Ah, katong di na maanan.
Ito na kilid ba? Siguro on wala ko kuan.
Dako di pug damage yung laga na.
Balik-balik ka niya hurot sad.
Di na kana sila mga agbasa na ne. Ato to diri di mo ah. Matang.
Ano lima kay ano ko ba daghang ilaga.
Ato kay diri kagabi eh.
Tutuson kay ilaga to.
Adto man to istaka unta. Tara kay nay taguran. Ay kaon na tago di eh.
Nagan na wag upat.
So yan mga kabady, sabi niya, kinain talaga yung ano, yung ating punla, ating palay ng ilagaan ng daga.
Dagko mga ilaga din eh. Wala tubig dire. Ano eh, tabangan eh.
Ang gilit na to na.
Ah, wala pa tubig ani.
So tingnan niyo naman mga kabady yung kapal, napakakapal yung damo. So kapag gabi na niya mga kabady, dito sila pumupunta at kakainin yung ating punlaan.
Dugay jud.
So nga pala mga kabady, nilagyan namin ito ng net. Kasi itong net mga kabady, meron kasing mga bahay ng ano, mga bahay dito na meron silang mga alagang manok. Kung kaya mga kabady, ay lagyan namin ng net para hindi makapasok yung manok. Maliit pa lang ito mga kabady, no. Dito ay kumakain itong ano, mga manok dito. So dapat ay ano yun ito mga kabady, na i-check yung ano, dapat ay protektahan yung mga punlaan natin sa mga predators dito.
Ha? <laughs> Hmm.
So gaya ng ito manok kapag bata pa. So kapag ganito na malaki-laki na sila mga kabady, ito talagang daga ang perwisyo dito. So dapat ay gamitan talaga na mag-invest talaga tayo sa mga tao para maglinis ng ating palayan. So yun mga kabady, no. At ito ring mga ano mga kabady, ito ring mga damo, yung hinagbas nila, ay mapupunta rin yan sa baba at malalata yan kasama sa ano, kasama diyan sa tubig. Kapag ay malata na yan mga kabady, maging fertilizer yan sa ating palayan. Napakagandang fertilizer yan mga kabady. So meron ditong mga makakapal, makapal yung ano, okay lang yan mga kabady kasi matalim, matulis yung kanilang alagaraw. So yun, so tingnan nyo yung lupa natin sa mga kabady oh, after natin na binaol sa pangalawa. Napakaganda. So kita nyo yung tubig niya ay ano, meron talaga. So kapag itatanim na yung ano diyan, yung palay diyan, Ay sinisiguro grado ko na maganda yung resulta. So yan mga kabady, stay tuned kayo. So meron pang mga palay yun na hindi naka ano, no, hindi nalublob. Ang gagawin natin ngayon mga kabady, pag linis ng ano na dito, palaya ay nitong ating field, dadaanan pa yan ng tractors tsaka yung mud boat, tsaka gagamitan yung kalabaw para i-level yung lupa. At pagkatapos yan mga kabady, isprayhan ng kuhol at doon, tamnan na natin. So yan mga kabady, siguro mga next week, Friday tayo magtanim. So yan. O, tignan nyo naman mga kabady itong ating rice field dito sa ating area 3. So nasa kalahating hektare ito mga kabady. So dun sa baba mga kabady, meron tayong fish pond. Kapag ay uminit ng husto mga kabady, pwede tayo doon kumuha ng tubig para mag-pump dito. So malaki nito mga kabady, no? Aabot siguro ito ng mga 60 to 70 per sack kapag maganda yung ating ani. So yan mga kabady. So nang daming niyog, oh. Diyan yung mga ilaga na nagtatambay mga kabady. Kumakain ito ng mga niyog, at kapag ay ano na sila, ay nagsawa na sa niyog, ay pupunta ito sa ating punlaan. <laughs> Kaya tayo naubos ito. Kailangan talaga na atin itong linisan. So yun, kapal ng mga damo mga kabady. Kinakailangan talaga na atin itong tapusin para pagdating ng gabi, gumabi na, ay hindi na sila pupunta dito kasi wala na silang matataguan. So ang advantage, ang predator ng ano dito mga kabady, ng daga, ay kung meron kayong alagang pusa ay okay yun. Yung mga ahas, yung yun, predator yun sa mga ano, daga. Pero delikado din yun sa atin kapag natuklaw tayo. So hindi ito ano, maganda talaga yung pusa mga kabady. So ayan, ay ano na, kinuha niyo yung hinagbasa niyo yung mga sagbot. So mga kabady, kung nagustuhan niyo ang content na to ay please paki-hit ng subscribe button at like button dyan sa baba. At paki tingnan yung ano, mga don't skip the ads mga kabady, kasi diyan tayo nagkapera. So huwag kayong mag-skip ha. So salamat sa inyo mga kabady, salamat sa inyong mga suporta. So keep on watching. So stay tuned pa rin sa aking huwag mong sawa sa aking mga videos. So salamat mga kabady. Stay safe. See you in the next vlog. Bye-bye!